Hi guys! Good morning! <laughs> Yan, nagpainit muna tayo dito sa palaruan. Tumatakas lang ako guys, no? <laughs> Tumakas lang ako sa amo ko. Ayan, di ba? Nakapagpainit tayo. Kahit saglit lang. Oh. Ayan. Maganda yung ano dito. Walang mga bata, eh. Walang maingay. <laughs> Ako lang yung bata dito ngayon, no? Di ba guys? Di ba? Cute, cute. Yee. Yan. O, di ba? Ako na yung bata. Maganda pala dito yung palaruan, guys. Kaso, pakita ko sa inyo. Ah, nandyan tayo. Di ba? Yung baby na, o, di ba guys? Hihiluin ko muna kayo. Ouch! Ang sarap sa pakiramdam. Ay, di ba? Oh. Kaya pag umaga guys, kailangan din natin na mag-refresh ng utak. So, let's go. Nakapagbilad-bilad na ako guys. Ang ganda kaya dito. Palaruan ng mga bata dyan guys. Ah. Ayan oh. Di ba? Tabi-tabi po, maraming mga ano dito. So, pwede na tayong bumili ng tinapay. Tayo nakapagpainit ng mga lalabs. Init. So, yun lang po ang ating anong-anong ganap. Maraming salamat guys. Thank you for watching and have a nice day. Ang tinapay. Diba? Happy together. Ganun lang ang life guys. Happy happy lang, enjoy lang ang life habang may buhay, may pag-asa. Ayan. <laughs> Thank you for watching mga lalabs. God bless.